Yes, good morning, good morning mga Katongs T V. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw ay Miyerkules, June twenty-seven. So, yun nga po mga katongs, ay magtatanim na tayo ng sili. Tatapusin natin tong hindi natapos kahapon. Pitong dayos na lang dito sa dulo. So yan, bali tatlo na lang kami ngayon. Si Kuya Eddie, si Ped at ako. Yan. Pagkayari namin itanim to, mag gagayak naman tayo doon sa taas para sa kamatis at sa siling Taiwan. Dahil dumating nga po yung kamatis natin punla kahapon, uh, pangtanim na. So mga dalawang araw pa, dalawang araw magagayak, igagayak yon, tapos itatanim. Pagkayari ng siling anong kamatis, dito naman sa sa talong, yung natirang talong, kasi inano pa lang namin yung talong, talagang pinhinati para sa ganun eh kung sakaling mag-harvest tayo, pagdating ng harvest eh hindi sabay-sabay. Pitong tudling na lang to mga katongs. Uh, maganda nga pala mga katongs, ano, nagdamag na naman umuulan kagabi. Kaya lang hindi siya ganong malakas, pero malaking tulong. Tulad, tulad ng malaking basa ang binigay sa sa lupa na tinataniman namin. At least hindi na tayo kailangan magpatubig. Sabi nga ni Kuya Eddie, kung hindi umulan, talagang siya magpapatubig ngayon.
So hindi muna namin pinapasok yung dalawang bata dahil yayariin nga lang namin to. Kaya na namin yariin to, tatlo, si Kuya Eddie, si Ped at saka ako lang.
So yan mga katongs, tapos na yung sili. May isang tudling akong iniwan bakante kasi may dalawang tray na sumobra. Panghulip ka ako yon. Kaya yung isang tudling, italong na lang ang itutundos ko. Pero anuhin ko lang muna yung sili pagka walang namatay. So yung panghulip ang itutundos natin doon. Yung isang tudling tabi ng talong, yun ang natira. Ayan, sumikat naman tindi araw mga katongs. Umiinit na. Sana eh mamaya umulan. May tira tayong talong dito. Yan, naubos na yung punla natin dito. Ito yung isa na ko. Kinalgal ng aso.
Mga katong, sayan po si Lolo Boy. Tinatawag ako. Ano po kaya aking pag-uutos?
Ah, ayos na mga katongs. Ayan oh.
Yan.
Okay na oh.
Vlog mo kami.
Ha.
Tingnan niyo po.
Kaya ano yan kuya?
Pag ano, no, dito dumaretso yung tubig, hindi sasarbag dito.
Ah, ganun yon, ganun.
Parang lababo ba? Oo.
Ah, galing talaga.
Parang lababo.
Na, yeah, kaya pag po kailangan nyo ng mason, ayan. Nandito lang. Mga katongs.
Tingnan niyo katong si Apong Boy mo.
Eh, si Apong Boy, to humawak kunyari ng pala. Kunyari, pinapagpag.
Yung flooring lang, gaganon yung tubig dito.
Oo.
Dito, tatama rin yung
Oo, ah.
Yan.
Galing, good.
Tingnan niyo po yung natapos nila. Umaga pa lang kamo.
Oh, ayan oh. Nayari po ito alas siyete.
Oo.
siyete ng maaga. Kasi dito na po sila natulog.
Si Apong Boy ngayon lang siya umawak ng pala.
Ayan, si Apong Boy. Ngayon lang po humawak ng pala. Palagi po pinaghahawak yung malakas. Ito. Ay, eh, hindi na po kasi kaya ni Apong Boy.
Yan.
Matanda na si Apong Boy.
Oo.
Mga katong siya. Okay na oh.
Yun. Yung magtubig, kaya niya Apong Boy, amo. Magtutubig lang, amo.
Oh, yan. Magbibigay siya ng tubig.
Si Apong Boy, amo.
Pwede. Oh, kayang-kaya ni Apong Boy.
Si Apong Boy, kaya-kaya, amo. Oo, no?
Oh, oh, galing, galing talaga si Lolo Boy.
Tama ba? Di ba, ayos?
Hmm, ayos.
Ayan.
Patulog. Kayo siyempre ah. Bakit hindi ka pwede umuwi? Sa sasahod ka na. Ah, hindi ka pwede umuwi. Sasahod ka na.
Kailangan ko sa'yo, kailangan ko. Sahod ka na. Kailangan ka.
Ah.
Kaya dito.
Go!
Ano
Ano yung comment?
Kapag ang lalaki, bibili na ako ng license. Umaga.
Nakakapagod rin na yun, no?
Oo.
Tatlo na tayong nagbubuntot yun. <laughs> Mabilis talaga yung makina na yan. Yung transmission.
Oo.
Hindi, kung hindi ka nagdidiin, hindi ka mapapagod.
Ah, didiin ko eh, may matigas tong banda eh.
Kaya lang may, may parting matigas. Hindi pwedeng hindi idiin.
Oo.
Tiningnan nila doon sa Chrome, nanginigala lahat.
Eh, kapag din lang. Binuksan lang din. Hindi naman sa Yan lang, makikita mo na eh. May mga dollar na lahat. Binuksan niya, tinignan niya eh. Nakalitaw na lahat yung mga video natin. May mga dollar na. Ah, sabi nito, hintayin mo na lang mag-close. Yung oh, yung magpapadala kayo ng YouTube ng parang hindi nakapatid. Ngayon, i-apply niyo i-apply niyo yung YouTube. Kung ano yung nakalagay daw sa papel na padadala, o dadali, doon daw babagsak yun sa atin. Kasi doon naka-address eh. Doon babagsak yun. Kaya pagkawan, tawagan mo si Dustin. Baka mamaya ka muna, may dumating dyan na iabot sa yung papel. Galing ng YouTube ka mo yun. At kung hindi pa kami makakauwi, sabi mo kamo, pagdating namin, pag-uwi namin, doon namin naayusin.
Sabi niya, learned so much from you. Mula kanina pa, pero ito na ang pagkakataon para iparinig mo mensahe for everyone was what love for their work.
Hmm. Sinagot talaga doon eh.
Oo, tama.
Tanggalin mo na yung kubong doon.
Yung truck na yun, yung kanya nagagawa niyo, kumukuha ng truck yung gawa.
Yan. Yan.
Yun mga katongs, nayari na ang diskuhin, so sinusuyod naman po nila Ped at saka ni Kedi. Ayan. Uh, dinisko po namin kanina, tapos ngayon sinusuyod para medyo pumatag ng konti, pahalang. Si Ped at saka si Kedi ang naka uh, uh, dyan sa makina. Dito po natin ilalagay yung kanya eh, yung kamatis at saka yung siling Taiwan. Yan, dito sa area na ito. Yung sitaw natin mga katong, sa titingnan natin kung saan tayo makapagtanim pa. Pero palagay ko kakapusin na tayo sa pagtataniman. Kasi singkwenta yung kamatis, trenta yung Taiwan. So yung eighty tray papasok talaga dito. Ah, yun pa mga katongs, yung panigang kanina natapos na. Ah, may natira lang na dalawang tray pang hulip. So yung talong, meron pang trenta tray mahigit para dito sa kabila. So ni, eh, dinidelay talaga namin tong kabila kasi medyo bata pa, maliliit yung ibang talong. So pinili lang namin itanim yung malalaki. Kaya unahin namin tong itanim yung kamatis at saka yung Taiwan. Yung Taiwan natin mga katong, uh, mal uh, malalaki na, pang tanim na rin talaga. Como ilan araw na rin dito, tapos ayun, naalagaan pa ng dilig.
Bukas, sisimulan na rin namin magdayos. Uh, hanggang tanghali siguro pagdadayos, then makapaglagay kami ng plastic mulch sa makalawa. Uh, after nun, siguro oh, lalagay muna namin yung plastic mulch, then butas, tuloy-tuloy ang tanim ng kamatis at sili. Pagkayari namin dito, tsaka namin to iasikasuhin yung uh, kalahati ng talungan. Hmm.
Ang kamatis gutter?
Diyan na, may paligid pa. Hindi mo ganyan.
Yeah. Ayaw.
Diyan, tingnan mo. Bagya lang.
No, tayo.
Lakas.
Nakuan.
Ayaw mo konti.